At ngayon po patuloy tayong magbigay po ng sagot sa inyong mga itinatanong. Mula po ito kay Maripe. Basahin po natin ang kanyang itinatanong. Brother Owen, sa K J V po yan verse. Sa inyo, ano po ang meaning sa iyo nito? Ecclesiastes seven twenty. Ngayon, bago po natin ito bigyan ng linaw, ano po, at may discuss po natin, disclaimer lang po, ano ho, kung ano man po yung ating maidi-discuss, mababasa sa kasulatan, galing po yun sa salita ng Diyos. Hindi po galing sa aking pagkahulugan, ano ho. Hindi po ako nagbibigay ng meaning, kundi binabasa po natin yung tamang sagot sa inyong itinatanong. Kasi po dito ating babasahin para maunawaan po natin. Kasi nag-comment ka dito sa ating upload, ang title po ay Ginawa ng Diyos ang Tao na Matuwid. Totoo po yun. Lahat po ng tao na kung saan ay nilikha ng Diyos na mabuti. Ano? Walang Diyos na gagawa para gumawa ng tao na masama. Wala pong ganun. Kundi ang Diyos po pinagmumula ng kabutihan, kabanalan, sapagkat ang Diyos po ay matuwid. Kaya basahin natin at bigyan po natin ng linaw itong talatang ito na iyong ibinigay. At babasahin po natin ito sa version po ng English version muna po tayo magbasa. Para kasi po nakalagay po dito Ecclesiastes. Pwede po sa Tagalog, pwede sa English. So sa English po muna tayo magbasa. Ito po ay hinango natin sa Complete Jewish Bible. Kaya ang kahulugan po ng Kohelet ay mangangaral o Ecclesiastes. Basahin natin sa English. For there is not a righteous person on earth who does only good and never sins. Sa Tagalog naman natin basahin sa version po ng A D B. Dito kasi nineteen oh five version yan, mga naunang salin. Basahin natin. Ecclesiastes seven eighteen. Mabuti na ikaw ay manghawak dito. Oo, doon man ay huwag mong iurong ang iyong kamay, sapagkat siya'y natatakot sa Diyos ay lalayo sa lahat na yaon. Medyo malalim po talaga ang ganitong mga naunang salin. Ano ho? Kaya yung mga salitang yaon, o di ba? Kaya basa din tayo ng isa pang salin bago tayo pumunta doon, unawain muna natin dito sa ating binasa. Ang sabi dito, no? Mabuti na ikaw ay manghawak dito. Ano ibig sabihin manghawak? Panghawakan mo yung mabuti. Malinaw po ba? Doon man ay huwag mong iurong ang iyong kamay. Ibig sabihin, huwag mong uh, palalampasin o huwag iurong. Ibig sabihin, uh, i-grab mo na yung pagkakataon na gumawa ng mabuti.
Malinaw po ba? Yun ang ibig sabihin niyan. Kaya babasa tayo ng iba pang salin para magkaroon tayo ng understanding. Dito kasi sa A S N D, ito po ay year twenty fourteen. So, ang layo ng gap, di ba? From nineteen oh five going to twenty fourteen, marami na dito mga salita na kung saan ay madali nating maunawaan. Ano ho? O ngayon, basahin natin. Wala ni isang tao rito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ano ba yung ating understanding dito? Ang ating iniisip, walang tao, ibig sabihin, ni isa mang tao dito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ang ating naging kahulugan diyan, hindi na gumagawa ng mabuti, lagi pa nagkakasala. Pero dito, lutang ang ating isip. Ibig sabihin, wala daw dito sa mundong ito na laging gumagawa ng mabuti. Ano, wala namang ganun. Kasi ang sinasabi dito, wala ni isang tao rito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti. Totoo ba yon? Na talagang walang taong gumagawa ng mabuti? Tapos hindi naman siya nagkakasala. Sabi dito, oh, hindi nagkakasala. Paano yon? Hindi na nga gumagawa ng mabuti o laging gumagawa ng mabuti, tapos hindi nagkakasala. Ano ba ang dapat nating unawain dito? Para maintindihan natin kasi yung iba ang unawa diyan, lahat daw ng tao makasalanan kasi lagi nagkakasala, di ba? Kasi ang binabase nila diyan ay ito. Puntahan lang natin ha, kasi nami-misinterpret itong talatang ito kasi ilalapat itong talatang ito, itong Roma three twenty-three. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos, ay ganun agad ang ininterpret doon. Ngayon, kung babalikan po natin ito, no, para maintindihan natin, basahin natin. Ang sagot niyan, nariyan din po sa mga pangungusap na yan. Balikan natin yung verse fifteen. Dito tayo magsimula para maintindihan natin. Ano? Kasi ang sinasabi dito, iniisip natin, eh wala talagang mabuti. Walang matuwid. Kahit isa. O, di ba? Tingnan natin naman dito sa verse fifteen. Tingnan natin kung ano yung kahulugan diyan, kung talagang, kung talagang totoo na walang matuwid. Ngayon, basahin natin dito sa verse fifteen. Sa buhay kong walang saysay, nakita ko ang lahat ng bagay, ang matuwid ay maagang namamatay sa kabila ng kanilang matuwid na pamumuhay. Meaning, meron pala. Nagkakamali lang tayo sa ating pangunawa doon sa binabasa natin. Kasi nga, hindi natin binabasa ng buo. Kasi ang sinasabi dito, may tao palang matuwid. Ang problema nga lang, maagang namamatay sa kabila ng kanilang matuwid na pamumuhay. Maaaring naiinggit, ano? Kaya ito, minsan, totoo yung kasabihan na kapag mabait ka raw, mabuti ka, kinukuha ka ni Lord. <laughs> Ano? Merong ganong kasabihan. Pero maaaring ganon din na kung saan ay para hindi mapahamak ang iyong buhay. Kasi nga, para ibigay sa iyo yung buhay na walang hanggan. Kasi yun ang mas importante.
Dito sa mundong ito, temporal naman talaga. Kasi kailangan lang natin mabuhay ng one hundred twenty years. Yan ay sinabi ng Panginoon sa Lumang Tipan sa aklat ng Genesis. Kasi nga ang tao noon nabubuhay ng nine hundred plus. Pero nagkasala ang tao kaya binawasan ang buhay ng tao dahil sa kasamaan. Ngayon, kaya lahat ng mabubuti, kaya namamatay ng maaga, maaring bibigyan niya ng buhay na walang para hindi sumama ng sumama. Eh, ang tanong kung isusunod natin dito sa talatang ito, ano ho? At ang mga masasama sa kabila ng kanilang kasamaan ay nabubuhay ng matagal. Eh di ba? Kung iisipin natin, abay, mas masarap mabuhay ng matagal. Pero isipin mo hanggang twenty years pa rin ang buhay mo ang itatagal. Kahit sabihin mo, nahahaba ang buhay dahil sa iyong kasamaan. Pero may consequence po yan kung ikay magpapatuloy sa kasamaan. Maaring binibigyan ka lang ng chance na mabuhay na matagal, pero kung matapos yung buhay mo na hindi ka nagbago, hindi ka nagsisi sa iyong kasamaan, maaring kapahamakan pa rin ng kaluluwa ang iyong patutunguhan, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya dapat nating maintindihan, kahit humaba ang buhay ng masasama, pero mamamatay din sila. Kung hindi sila magbago, parusa naman ng kanilang kaluluwa ang patutunguhan. Pero dito sa verse twenty, balikan natin ano ho. Kasi nagkakamali lang tayo ng pangunawa. Kasi ang iniisip natin, walang taong matuwid. O, di ba? Walang gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ibig sabihin, lagi nagkakasala. Eh, pero meron nga po. Dito sa ating binasa, balikan po natin itong fifteen. May matuwid po. Eh, sabi po dito, ang matuwid ay maagang namamatay sa kabila ng kanilang matuwid na pamuhay. So, ibig sabihin, may talagang gumagawa at gumaganap ng kabutihan habang sila'y nabubuhay. Basahin natin yung mga naunang salin. Dito po sa A D B, Ecclesiastes. Ano? Sabi naman po dito, lahat ng ito ay nakita ko sa mga kaarawan ng aking walang kabuluhan. May matuwid na namamatay sa kaniyang katuwiran. O, malinaw po. May matuwid po talaga. Kaya dapat dito unawain natin, ano ho, balikan natin ito dito sa isang salin. Wala ni isang tao rito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Meron po pala na gumagawa ng mabuti, yan po nakalagay diyan, laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Sino po yun? Yung taong lumalakad na kasama ang Diyos, na mayroong takot sa Diyos. Bakit po may takot sa Diyos? Siyempre alam niya na ang paggawa ng kasamaan ay may consequence at parurusahan yun ng Diyos. Ano ho? Ngayon, kung ating babaybayin ito mula sa fifteen, ano ho?
Para lang makita natin ang katotohanan, para hindi tayo magkaroon ng maling diwa. Sabi po dito, huwag mong ituring ang iyong sarili na sobrang matuwid at marunong. Ibig sabihin, parang balance lang. Ano, binabalance mo lang yung sarili mo. Ibig sabihin, ang sabi po dito, huwag sobrang matuwid at marunong. Ibig sabihin, sakto lang, tama lang. Tama po ba? Dahil kung gagawin mo yun, sinisira mo lang ang iyong sarili. Aba, mayroon pala itong aral. Yung pagiging sobrang matuwid naman, kasi nga sasamantalahin. Katulad ng binasa natin, naagang mamamatay. Di ba? Pero kung ikaw naman ay sobrang kasamaan, ay mahaba nga ang buhay mo, nakakulong naman. Di ba? Kung ikinakulong ng twenty years sa kulungan, eh kung habang buhay naman yung sentensya sa iyo, paano yun? Habang buhay kang nakakulong, hahaba nga ang buhay mo. Pero nagsasuffer naman ang iyong buhay o sarili mo doon sa kulungan. Wala kang laya. Nakita po ba ninyo? Ngayon, kung gusto mong lumaya, nabibigyan ng parol. Ibig sabihin, gumagawa ka ng mabuti doon sa loob. Ibig sabihin, gumagawa pa rin ng mabuti. Nakita po ba ninyo? Kaya kailangan pa rin ang manaig sa atin yung kabutihan nang hindi tayo mapahamak. So malinaw po, tuloy natin sa seventeen. At huwag ka rin namang magpakasama o magpakamangmang dahil baka mamatay ka naman nang wala sa oras. O, di ba? Kaya huwag tayo magpapakasama o magpakamangmang. Baka mamatay tayo sa wala sa oras. Ibig sabihin, hindi pa napapanahon. Kung gusto mong mabuhay ng one hundred twenty years, eh, yung, yung iba nga, gustong mabuhay pa ng singkwenta, trenta, tapos na ang buhay. Bakit? Kasi nagpakasama, nagpalulong sa bisyo, di ba? Sumama sa mga adik, o di ba? Ay di napapasama talaga. Nalulong sa masamang bisyo. Kaya wala sa oras yun, nabawian ng buhay. Di ba? Nababaril, o anumang bagay na mapapahamak ang kanyang sarili kung gagawin niya yung mga bagay na masama. Malinaw po ba? Kaya sinasabi dito, at huwag ka rin namang magpakasama o magpakamangmang. Ibig sabihin mangmang ay hindi mo na inalam yung mga bagay na in the future ng buhay mo, kung magiging maganda, magiging maayos ang buhay mo. Kasi hindi mo iniisip yung iyong kinabukasan, kaya nagpapakasama. Kaya dito, no, palaala ito sa lahat sa atin. Kaya kung ikay mangungutang, ay huwag kang utang ng utang hindi, para hindi malulong. Madidisperado ka lang hanggang sa makulong ka, eh di ba? O minsan takasan mo yung problema, eh hahanapin ka naman para makulong, eh sa pagtakas mo, katatago mo, ay mapapahamak ka at hindi yun makakabuti para sa iyo. Tuloy natin sa eighteen. Huwag kang pasobra sa mga bagay na yaon. Dapat balance lang. Yun ang sinasabi natin kanina. Balance lang pala.
Ano ha? Kung ikaw ay sobrang buti naman, eh alam naman natin na nga sa panahon natin ngayon, sinasamantala ang kabutihan mo. Nakita mo ba ninyo? So balance lang. So kung alam mo namang masama, huwag mo nang ituloy kung ito'y ikasasama ng buhay mo. Ano? Dahil ang taong may takot sa Diyos ay hindi nagpapasobra sa anumang bagay. Yan. Alam mo ninyo, pag sobra ang iyong kayamanan, iyan din ang nagiging mitsa ng buhay mo. <laughs> Ano? Kaya nga, ingat po tayo sa paghawak ng kayamanan. Mas mabuti dahil alam naman natin yan ay iiwan din natin yan at natatapos ang buhay natin sa mundong ito. Igawin mo na ng tama. Gawin mo sa kabutihan. Nang sa ganon, huwag ka mag-isip kung kanino mo ipamamana. Na ipamana mo na nga doon sa iyong gustong ipamana. Pero mapapahamak naman ang buhay, hindi marunong humawak ng iyong ari-arian, ng iyong kayamanan. Ay di parang ipinahamak mo na rin yung ipinamana mo sa kanya, di ba? Mas mabuti ikaw ang maghandle kung paano mo gamitin ng tama ang iyong kayamanan dito sa ibabaw ng lupa. Nakita po ba ninyo? Yan, karunungan yan ng Diyos na kung saan ay yung ating tinatangkilik, gawin natin ng tama. Panghawakan natin yung ating kinikita, gamitin natin sa maayos na paraan. Amen? <laughs> Okay, tuloy pa tayo. Sa verse nineteen, higit na malaki ang magagawa ng karunungan sa isang tao kaysa sampung pinuno ng isang bayan. O, di ba? Kinukumpara pa yung isang tao na mayroong karunungan. Ano? Malaki ang nagagawa. O, puntahan natin sa ibang salin. Mas maganda ang salin dito. Sabi po dito, karunungan ay kalakasan sa pantas na higit kaysa sampung pinuno na nga sa bayan. O yan, di ba? Kahit pa yun yung mga pinuno diyan, may mga katungkulan. Pero ikaw may karunungan at kalakasan at pantas, marami kang magagawa kaysa kanila. Ano? Kaya sinasabi dito sa verse twenty, tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Dito po, maintindihan natin ngayon, meron po talagang gumagawa ng mabuti. At yun namang gumagawa ng masama, nagkakasala talaga yon. Pero may pag-asa sila kung sila magbabago. At yung gumagawa ng mabuti, dahil nga sa kanilang katangian na nilikha sa kanila ng Diyos, hindi na yun inaalis sa kanila. Talagang patuloy silang gumagawa ng mabuti. At hindi yun nagkakasala talaga. Sinasabi naman po dito, kung doon sa koma tayo magsisimula, na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala, yung mga tao po na matutuwid. Gumagawa sila ng mabuti at hindi yun nagkakasala. Kasi may takot sila sa Panginoon. Ano? Kasi yung takot po sa Panginoon, alam nila na kung saan ay may parusa ang Diyos sa mga taong lumalabag sa mga utos ng Diyos. Ano? Kaya sinasabi dito sa verse twenty, para tayo'y bigyan ng wisdom. Huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Baka marinig mong sinusumpa ka ng iyong alipin. Sa isang salin, huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. Ayan. Huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao kasi yan hindi minsan totoo. Kailangan talaga kung nagsasalita sila base sa mga salita ng Diyos. Katulad po dito sa ating channel, ano, nagtuturoan tayo, ang pinapaliwanag natin ay salita ng Diyos. Kaya kung ako may nagsasalita sa aking sarili, huwag niyong pakinggan. Pero dito nga po, ang aking lahat ng sinasabi, pawang katotohanan at sinasalita ko sa pamagitan po ng salita ng Panginoon. Okay na po ba yon? So hindi ko na po habaan ng discussion at naging malinaw na po ito sa atin. Ano ho? Balikan po natin yung tanong ni Marife. Brother Owen, ito ang ating naging sagot. Ano ho? Meron pong matuwid. Huwag nating isipin dito sa Ecclesiastes seven twenty na lahat ng tao ay gumagawa ng masama, hindi gumagawa ng mabuti. At huwag natin pong ibabase sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ano ho? Dito sa sinabi natin kanina, three twenty-three ng Roma, balikan natin, sapagkat ang lahat ay nangagkasala o nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ito po ay isang bagay na yung pong kanyang kinakausap dito ng mga kapwa Hudyo niya. Maaring itong tinutukoy na ito sa kanyang kalahi ni Apostol Pablo, sapagkat si Apostol Pablo ay isang Hudyo o Israelita. Ano? Lahing Hebreo po sila. Mula kay Abraham, na kung saan ay ito po yung Hebreo na pinagmulan mula kay Abraham. Ano po? Kaya sinasabi dito, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Wala naman pong lahat ng tao, di ba? Kung sinabi dito lahat ng tao, ay di paniwalaan natin lahat ng tao. Kaya ang sinasabi po dito, lahat ay nagkasala. Wala po salitang tao. Ibig sabihin po dito, basahin nga natin sa iba't ibang salin, baka makakita tayo ng tao. Ano ho? A D B, sapagkat ang lahat ay nagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Yung po mga Israelita. Kaya hindi tayo dapat makinig sa mga salita-salita ng tao, yung ating napakinggan kanina, ano ho? Doon sa Ecclesiastes seven twenty-one. So balikan natin yun ha, para magkaroon lang tayo ng idea. Sa twenty-one tayo magsimula. So English po ito, balik tayo sa Tagalog. Huwag ka rin manamang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita sa ibang salin. Huwag mong pakinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. Yan.
Huwag kang makikinig sa sinasabi ng tao. Balikan po natin itong Roma three twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala. So hindi po lahat ng tao, wala pong nakalagay na tao. Kaya yung ibang nagpapaliwanag, mga nang-, nangangaral, ay huwag niyong dadagdagan, huwag niyong babawasan. Lipat pa tayo sa ibang salin, Tagalog ang Biblia. Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So hindi po tao ang nakalagay dyan. Maaring ang tinutukoy ni Apostol Pablo yung kapwa niya Israelita. O isa pang salin, itong panghuli, pang-apat na po ito, Magandang Balita Biblia. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. O, ibig sabihin po, ang tinutukoy po dito, mga Israelita. Kasi hindi po nakalagay po dito sapagkat ang lahat ng tao, wala pong nakalagay na tao. Kaya po nagkakamali kayo ng interpretasyon kung ibabase po natin itong Ecclesiastes seven twenty, wala ni isang tao rito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti. Ang pagkaintindi ng iba dito, lahat daw ng tao. Yan. Kasi nga po, hindi nakakaunawa. Eh binasa natin yung seven fifteen. May matuwid din palang gumagawa. Ayan po. Hanggang sa mamatay. Ang matuwid, o highlight po natin no, para maintindihan natin. Ang matuwid ay maagang namamatay sa kabila ng kanilang matuwid na pamumuhay. Meron pong matuwid na namumuhay. Marami po. Kaya nga naging example natin, sina Job, Noe, et cetera. Marami pa po sa banal na kasulatan. Okay na po ba yon? Mga kaibigan at mga kapatid ko sa pananampalataya, sana naliwanagan po ulit tayo. Ano ho? Maging kayo Marife, na kung saan ay nasagot po namin ang inyong itinatanong, na kung saan ay yung iba nagkakamali talaga sa paliwanag kasi hindi binabasa ng ayos o iniintindi yung nakasulat. So salamat po at napadaan po kayo sa ating channel na nakatulong po sa inyo at naipaunawa po sa inyo ang talatang ito sa Ecclesiastes seven twenty. Okay na po ba yon? So hanggang dito na lang po mga kapatid. At ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Please subscribe lang po sa ating channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory. Amen.